Buenas noches mga auntie at mga uncle, maligayang pagbabalik sa ating munting channel. For today's video, dadaan lang muna tayo sa grocery store. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro. Iyon na nga mga auntie at mga uncle, hindi sumasang-ayon sa atin ang panahon pagdating sa trabaho. Lagi tayong ginagabi, kaya ito lang yung oras natin para mamili ng ating pangunahing pangangailangan. Bumili lang tayo ng seasoning para sa pangluto natin sa ulam. At bumili na rin tayo ng brown rice. Kunti na lang yung tao mga namimili dahil late na masyado sa oras, pag alas diyes na ng gabi. Kaya kung napapansin natin, bihira lang yung taong nasa loob ng grocery store. Sinamahan na natin na fresh milk, kasama yan sa routine natin bago matulog. Inom muna tayo isang baso bago tayo magpahinga. Dito naman sa fruits and vegetable section, medyo may mga mangilan-ngilan pa rin mga mamimili. Bumili tayo ng lemon dahil sa umaga, so nilalagay ko muna yan sa medyo maligamgam na tubig. Yun muna yung aking iniinom bago magkape.
Buhay mo mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggat sa muli nating pag-uugnay, gracias, adios.